Hello mga idol, nandito naman ang inyong Kasurog Vlog. Ayan mga idol, ang ating truck. Update ko po for today's video vlog. Ayan, shoutout po sa inyo lahat, sa mga driver pahinante, shoutout po. At ayan po, tigwa-wiring na. Ayan na mga kasurog, nigwa-wiring na Jun, Batang Langkiwa. Ayan ang ating electrician na taga Langkiwa. Shout out kay Jun. Masipag magawa ng mga truck, mga idol, mga Kasurog Vlog. Ayan po, bali po ang ating pong video ay dinilit ko sa aking Facebook kasi nagkaroon ng violation. Ayan po, shout out po sa lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan po, shout out. Update ko po kayo sa aking truck na matagal na stock na ilang buwan mga idol, halos mahigit kalahating taon na na-stock. Ayan, tigwa-wiring na. Ayan mga idol, yan ay surplus Japan. Bali nahirapan si Jun mag-wiring niya kasi hindi ayos yung paka-set up ng mga wiring mga idol. Kaya nahihirapan ang ating electrician. Yan, shout out sa lahat ng mga electrician na masisipag magkutingting na buhol-buhol na mga wiring. Ayan, ayan tayo mga idol, oh, nagpapasaway sa kanya. Bali, inedit ko na lang po ito yung boses kasi inirest ko nga po yung aking upload. Ayan, shout out na lang po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat, mga idol. At thank you, thank you sa mga aking mga followers, subscribers. Thank you, thank you po sa inyong lahat, mga idol. Ayan po, at maraming tinuturo si Jun. Yun nga, sinasabi niya, nagkaroon ng problema. Bale, baliktad yung mga wiring, yung imbis na exhaust, napapunta sa tubig, mga idol. Bale, sarsalabat. Kaya inaayos niya. At naugaga na siya sa kabubutingting. Pawis na pawis na ang ating electrician. Ayan, ayan bali idol, bali unang gawa pa niya lang yan na kinukutingting. Halos may ilaw naman mga idol. Ayan mga ano yan, mga kasurog, talagang hirap na kutingtingin yung ating truck kasi dati ang manibela mga idol nandun sa kanan. Linipat na lang dito sa kaliwa kasi siyempre binili na natin yan. Bali, ayan oh, hanggang ngayon nahirapan pa ang ating electrician, ang poging John ng Batang Langkiwa. Shout out sa inyo lahat. Ayan, shout out po sa mga kapwa natin content creator. Shout out po sa inyo lahat. At salamat po sa inyong mga ano yan, mga Kasurog Vlog. Bali po magka-caption ako sa aking ano, gagawin ko na pong may title, Kasurog Vlog. Ayan, maraming salamat po sa lahat. At sa lahat-lahat po. Salamat po sa inyo. At shout out po at mabuhay kayong lahat. Ayan mga idol, maraming tinuturo ang ating electrician.
Bale, marami siyang kinukuting-kutingting. Ayan, marami tinuturo. Talagang nahirapan. Kasi sarsalabat talaga mga idol. Talagang nakita ko naman sarsalabat. Hindi siya tama-tama, hindi sakto. Pero may mga nakaabang naman na linya. Ngunit hindi talaga tama. Ukma, yung signal light niya, pag nag-signal light ka na papuntang kanan, nasa kaliwa yung ilaw. Pag kaliwa naman, nasa kanan. <laughs> Sana all. Mapapaul ka na lang. Ayan, nahihirapan ng ating electrician. Ayan, na nag-spark pa mga idol kung ano-ano na sinusundot. Talagang hirap na hirap ang ating electrician mga idol kasi talagang hirap po tingtingin yung mga wire. At magaling naman siya mga idol mag-electrician. At marami naman siyang mga suki ng mga truck dito sa Laguna mga idol. Ayan, kung gusto nyong magpagawa mga idol dyan kay June Langkiwa, message nyo na lang ako at i-contact ko kayo sa kanya. Ayan. Kung ano-ano sinusundot na mga kasurog vlog, ayan. <laughs> Talagang hirap na hirap na mga idol ang ating electrician. Talagang hindi na makuha, <laughs> nakatulala na. <laughs> Ayan mga kasurog, hanggang ngayon nandiyan pa rin si ano ninyo. Ayan, nasa baba na tayo mga idol, mayroon ng ilaw ang ating truck. Ngunit kulang pa mga idol. Ayan, shout out po sa lahat at maraming salamat po sa inyong lahat mga idol sa munting pamanunod. Bali po yung wiring na pinapakita ko sa inyo, yan po yung sheet up na galing sa surplusan mga idol na nagkaroon ng buhol-buhol. Eh, sa tubig, sa wiper, ayun nasunog. Yung tinuturo ng aking kamay, nasunog yan mga idol. Ayan, yan sa nasa baba, mga sa ano yan, sa signal light mga idol. Sa ilalim, yan sa paikot sa aking mga truck mga idol. Ayan, si Kuya July, shout out sa inyo Kuya July, ang aming mekaniko sa aming garahe mga idol, dito sa aming garahe. Shout out sa mga taga rito sa garahe, shout out po sa inyo lahat. Ayan yung cambio, housing ng cambio na original Japan. Ngunit hindi yan pwede. Ayan yung mga pinagbaklasan mga idol ng wiring. Ayan o. Pwedeng tansuin, sana all. <laughs> Pag pambili pa ng alak yan mga idol. <laughs> Ayan, shout out mga idol. Salamat po sa inyo. Ayan, ayan na, naninigarilyoan pang ating poging electrician. <laughs> Ayan, at nagkukuting-ting pa rin siya hanggang ngayon mga idol. <laughs> Ayan na yung mga idol na pinagpalitan ng ating truck, yung ulo, yung kulay pula mga idol. Ayan, masyado ng bulok na bulok. Talagang di naman pwede. Kaya pa, bawing-bawi na idol, ilang taon niya pinagagamitan mga idol.
Marami na serbisyo yan mga idol. Ayan. Pakita ko sa inyo yung kinuha ko dyan, yung pinaka-housing niyan ng cambio. Bali, linipat ko doon sa akin bagong ulo mga idol. Ayan, bulok na bulok. Kung nakikita nyo, ayan, tinuturo ng aking kamay. Masyadong bulok na. Ayan, wala. Kalog na kalog na yan mga idol. Wala talaga. Talagang kalawang. Pero yung loob niyan okay pa. Kumpleto pa yung pinakakisame. Ayan mga idol, marami pang tinuturo ang ating electrician. Talagang hirap na hirap siya mga idol. Hanggang ngayon di pa niya matapos-tapos ang ating wiring. Ayan, marami siyang tinuturo na talagang hirap na hirap siya. Pero magaling naman yan mga idol sa pag-wiring. Talagang hirap lang siya doon sa mga setup na galing pinagbilihan namin mga idol. Ayan, shout out po sa mga taga-Langkiwa, shout out po at mabuhay po kayo. Thank you, thank you po sa pagdaan sa aking video. Salamat po sa inyo mga idol. Ayan mga kasurog, nandito naman sa baba, nagkukutingting ang ating electrician. Bali mga idol, yung ano, cut-cut ko na lang yung mga video kasi sobrang haba mga idol. Ayan yung mga salasalabat na mga wire. Ayan. Talagang hirap na hirap ng ating puging, ano yan, puging electrician. <laughs> Ayan, shout out po sa mga taga Naga. Ayan, taga Naga, Camarines Sur. Shout out po sa mga taga Bistrit dyan, sa mga driver. Shout out sa Legazpi, Tabaco. Ayan, sa mga taga Albay. Shout out mga taga Maslog. Shout out sa inyo, taga Garchitorena, taga Lupi, Camarines Sur. Shout out po sa family De Los Santos. Shout out sa inyo. Sa family Vasquez, shout out po sa inyo lahat. Ayan, sa lahat pa, sa family Montañez, shout out po sa inyo lahat. Bali, edit lang po itong aking boses mga idol. Inedit ko lang. Ayan, meron ng ilaw, oh. May bituin na. Ayan po, hanggang dito na lang ang aking video, ang inyong Kasurog Vlog. Maraming salamat at shout out po sa inyong lahat. Mabuhay!